Oh. One click no, pero palyado.
Ha?
One click siya pero palyado.
Oo, yun nga.
Okay.
Palyado. John! Oh, John!
Ito mga boss, fuel injector group B, supply voltage. Circuit low. Palyado siya. Walang power. Lumalagapak din.
Yun, may lagapak na eh. Kaya, ganyan ba no, pag naglagapak eh,
Fuel yan eh.
injection, fuel pump.
Oo.
Ano?
Fuel pressure. Tingnan muna natin tong fuel niya. 1.5. Malakas naman. Okay naman fuel rail pressure niya. Okay mga boss, bali nakuha ko na yung problema niya. Dahil dito nagkaroon siya ng shorted dito sa injector number 3. So nag-short kasi yung kanyang positive. Eh yung positive nitong 3 at saka 2 is iisa. Kaya hindi gumana yung dalawang injector na to. Kasi pag sinabi nating group B, ito yung group B, group A. Itong 1 at saka 4. Okay? So, ayun, babalutan na lang natin to mga boss kasi dumikit nga siya dito. Ayan. Naging okay na rin siya. Tapos, ang ginawa ko dito kanina ay tinanggal ko, binunot ko isa-isa. Parang gasoline din. Hindi nag-react yung dalawang injector. So, ibig sabihin, possible na may problema siya sa wiring. Okay? Pero ito yung problema mga boss. Nabalatan yung kanyang wire, kaya dumikit dito sa ground. Shorted siya. Okay? So, paandarin natin. Tingnan natin kung okay na ba talaga sa inyo. Tingnan natin kung mawawala yung check engine niya. One click. Wala na siyang check engine light.
Good na. O, diba? Hindi na siya palyado mga boss. Kanina palyado talaga eh. Tinesting ko rin dito, no? Tinanggal ko yung mga hose kung yung mga return ba is okay. Okay naman lahat ng return na injector. Kaya lang, yung pagbunot ko ng mga socket na yan, hindi gumana yung 2 at saka 3. Kaya napansin ko na may problema siya sa electrical niya. Dito, dumikit siya. So kapag halimbawa na hindi pa rin natin nakuha dito at wala pa rin siyang power supply, babaybayin na natin yung wiring papunta doon. Okay? Kaya nakita natin, no? Yun. Ayusin na lang natin to.